Matapos ang sunod-sunod na malalakas na lindol, ipinatawag ni Health Secretary Teodoro Herbosa ang mga opisyal ng kagawaran upang repasuhin ang kahandaan ng mga ospital sa Metro Manila sakaling tumama ang The Big One. Aminado ang kalihim na kailangan pa ng malaking pagbabago sa kasalukuyang earthquake preparedness plan ng mga ospital sa National Capital Region. Si Cresilyn Catarong sa report.
Pinulong ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang mga opisyal mula sa Health Emergency Management Bureau at Health Promotion Bureau upang muling repasuhin ang kahandaan ng mga ospital sa Metro Manila sakaling tumama ang isang mapaminsalang lindol gaya ng The Big One. Ayon kay Herbosa, bagaman may dating pag-aaral mula sa Japan International Cooperation Agency o JICA noong 2003 hinggil sa posibleng epekto ng isang magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila, kinakailangan anyang iakma ngayon ang plano sa kasalukuyang urban development at dami ng mga bagong gusali. Bahagi ng pulong ang pagsusuri sa structural integrity ng mga ospital sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila.
So since that 2023, 2003, 20 years ago na yung study. And we've been making plans. And now, i-readjust uli yung plan because many buildings have propped up. Sabi ko, reviewin natin lahat ng ating plano.
Binanggit din ng kalihim ang plano ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na magtalaga ng malalawak na evacuation sites. Isa sa mga itinuturong pangunahing lugar ay ang Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City na may malawak na golf course na maaring paglikasan ng mga residente mula sa mga matataas na gusali. Bukod sa structural assessment, tinalakay din ng DOH ang pagpapalakas ng surge capacity ng mga ospital, dagdag na supply at mas pinaigting na paghahanda sa mga emergency.
And then pinareview ko na rin lahat ng structural integrity ng lahat ng ospital because kailangan ng hospital safe even after an earthquake. So we should be the last building standing. So nagkaroon na ng studies yan before, yung Safe Hospital Program, wherein nagpatulong kami sa mga structural engineers to look at our old buildings and then be able to retrofit them.
Aminado si Herbosa na malaking pagbabago pa ang kailangang gawin sa kasalukuyang earthquake preparedness plan ng mga ospital sa Metro Manila. Bagaman may mga plano na mula pa noong 2012 hanggang 2013, kailangang i-update ang mga ito upang umangkop sa mabilis na pagbabago ng lungsod at ng mga pasilidad ng kalusugan.
But we have to revisit eh. Yes. Matataas na yung mga building sa BGC, ang dami ng mga condo na nag-rise up, and then nabawasan yung mga spaces. Our hospitals also improved because we've been building our hospitals with new spaces since 2012, since we passed the sin tax. Dumami yung pera namin, dumami rin yung mga, lumaki yung mga hospitals namin. So we need to revisit that.
Bukod sa pisikal na paghahanda, binigyang diin din ni Herbosa ang kahalagahan ng soft preparation o ang kahandaan ng mismong mga health workers. Aniya, dapat tiyakin ng mga doktor at nurse na ligtas ang kanilang pamilya upang makapagtrabaho sila ng buong atensyon sa oras ng sakuna. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.